Narito na ang programa magsisilbing daan upang magpagaan sa bawat hinaing at problemang inyong idudulog. Tunutukan ang bawat makabuluhang pag-aksyon ng mga kinaukulan. Ang serbisyo publiko na kahit sa anong paraan at sa abot ng aming kakayahan ay aming susolusyonan. Ang programa nagdurugtong sa bawat yugto ng buhay. Ngayon ay Miyerkules, ika-16 ng Mayo taong 2012. Tugon, aksyon, ngayon, ito ang RESPONDE. Magandang hapon, ako si Onin Miranda. Ang elektrisidad o kuryente ay mahalaga dahil ito ang main source ng power sa ating mga kabahayan. Kapag walang kuryente, hindi natin magamit ang iba't iba nating appliances katulad ng ventilador, telebisyon, refrigerator, air conditioning unit, DVD player at iba pa. Pero kailangan din pangalagaan at ingatan ang ating mga linya ng kuryente para makaiwas tayo sa posibleng pinsalang hatid dito. At yan nga ang gusto rin maiwasan ng mga residente ng Palayan Village, Barangay Culiat. Panoorin natin ito.
Dumulog sa programang RESPONDE si Lourdes Batislaong, residente ng Palayan, Culiat, upang humingi ng tulong tungkol sa kawad ng kanilang kuryente sa 104 Palayan, Barangay Culiat, Quezon City.
1993 ang wires namin gano'n na. Hindi napalitan hanggang ngayon. So, palagi lang may cause ng sunog sa amin dito. Since 2004, lumapit na ako. Oo, kasi because sa problema dito. Pero wala nangyari.
Si Aling Lourdes din ang presidente ng Confederation ng Palayan Culiat na siyang nanguna sa pag-propose sa Depressed Area Electrification Program o DAEP noong 1992. Taong 1993 nang mainstala ng lugar na ito sa Palayan Culiat ng kuryente at mula noong taon na yon hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin napapalitan ang mga kable ng kuryente at ang mga poste ay hindi pa rin napapataasan. Kung susumahin, 19 na taon na ang mga kableng ito. Matanda na, kaya naman malulutong na ang mga ito. Kitang-kita kung paanong nagkabuhol-buhol ang mga luma ng kable ng kuryente. Tawag pa nga ng mga residente sa kableng ito ay spaghetti na. Ilang beses na rin umanong nagliyab ang mga kableng ito, kaya naman ang hiling ng mga residente ay mapalitan na ang mga lumang kable dahil sa perwisyong dulot nito sa kanila.
Una-una po, nagpasalamat ako sa inyo dahil sa isang tawag lang nandito po kayo. Kasi po kinakabahan po kami dito sa lugar namin bilang isang purok leader na malapit naman po yung tagulan. So problema po namin ito yung wire po namin na hanggang sa ngayon hindi po na Hindi po nagawa. Eh, hindi po namin alam kung saan po kami lalapit.
Nung mag-spark yung poste na yon, yung tapat ng poste na yun, eh, bahay ko.
Pakituro nga po saan po yun.
Eh, yung poste na yon, nag-spark yan. Matagal nagliyab yan. Buti patay na.
So, malapit lang.
Malaking perwisyo yan.
Nag-short circuit yung wire. Eh, nakita na lang po namin na nagtaranta yung mga tao tapos lumabas sila. Tapos yun, lumiyab po yung apoy sa mga wire. Tapos lahat ng mga tao naglabasan kasi natakot na. Pati kami lumabas na rin kasi syempre natakot, may baby ako tapos may kapansanan din. Ayun.
Ilang beses po nangyari yung sunog, pagkasunog po sa
Siguro 2 times.
Makailang ulit nang nagsumite ng follow-up at request sa kinauukulan ng kanilang asosasyong DAEP pero walang nangyayari. Ayon kay Aling Lourdes, noong una ay si Engineer Abukay ang humawak sa proyekto na nakabase sa Meralco Commonwealth Branch pero naiwan niya ang proyekto matapos ito mangibang bansa. Ako si Rachel Junedo, ang inyong koresponde.
Now, mga kaibigan, maliban ho sa luma at marurupok na kawad ng kuryente, may isa pang kahilingan ang mga residente ito. Talakayin natin yan sa pagbabalik ng Responde.